Guys, ngayon na magsisimula ang mission namin ni Y G. Ayun o, kabado. Ano, kaya mo?
Nakakahiya yun.
Kasama mo ko, huwag ka mahiya, tara. Uy, Y G! Andyan, andyan, andyan. Shh, huwag ka tumakbo. Nakita ka na, Y G, nakita ka na. Halika dito, kausapin na natin. Halika na. Mitch, magandang gabi. May...
Uy, sino yan? Si Y G ba yan?
Sino ka?
Ikaw, napakakulit mo. Halika nga dito.
Hmm.
Uy.
Ayoko.
Halika dito.
Hindi, may ano siya, ibibigay siya ano, let letter para kay Mitch.
Oo nga. Oo, saan?
Ayun o.
Pakita nga ako.
Ba't ganyan na itsura?
Ano to?
Guys, ngayon na magsisimula ang mission namin ni Y G. Ayun o, kabado. Ano? Kabado ka. Alam mo, alam mo, yung mga ganyan, naiintindihan ko yan.
Malamang!
Kasi dati, ganyan din ako. Ako pa nga dati, tumatakbo ako eh.
Lo, ayoko na yun.
Di, oo. Huwag mo akong gayahin eh.
Eh, ikaw yung eh, nakakahiya dun. Baka, baka,
Kaya nga kasama mo ako eh. Para mawala yung hiya mo. Ngayon, pupunta tayo doon sa bahay nila. Tsaka guys, ito, papakita ko sa inyo kung saan nakatira si Mokang.
ayoko yun.
Kasi magkalapit lang talaga sila ng bahay. Kaya sila naging mag-best friend nito ni Y G. Papakita ko sa'yo. Pupunta tayo doon. Oh! Ano?
Ayoko. Ayoko na dito.
Kasama mo ako, pupunta tayo doon. Ibibigay natin yung sulat na ginawa mo.
Nakakahiya kaya to.
Ba't ka nahiya, ha? Ba't ka nahiya?
Tika mo, ang pangit ng sulat ko.
Okay lang yan. Alam mo, ang importante dyan, yung mensahe. Oh,
Hindi.
ano, tara. Ano, kaya mo?
Nakakahiya yun.
Kasama mo ako, huwag ka mahiya, tara. Tara, halika dito.
Ang laki pa naman ng bahay nila, oh.
Halika rito.
Mayaman yan eh.
Ano naman?
Ano?
Ano naman, okay lang yan. Tsaka tropa lang naman eh.
Ayoko.
Pagiging best friend lang naman ito. Papakita ko sa inyo kung gaano kalapit. Ayun yung bahay namin sa baba, yun yung may tricycle ah. Tapos, ito yung bahay nila Michelle. Ayun, oh. Uy! Y G! Andyan, andyan, andyan. Shh, huwag ka tumakbo! Halika dito. Ayun oh. Ayun oh, nakaupo. Ayun oh. Ayun si Michelle yun oh. Uy, gago, nakita ka na. Nakita ka na, Y G, nakita ka na. Halika dito, kausapin na natin. Halika na. Kausapin na.
Mm.
Mitch? Mitch? Oh, ayun, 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 ayun. Huwag ka mahiya.
Lo.
Huwag, huwag.
Mm. Bakit?
Ah, Mitch, magandang gabi. May...
Uy, sino yan?
Ah, yeah. Magandang gabi, ah.
Si Y G ba yan?
Sino ka? Sino ka ba?
O, o, opo.
Oh.
Sino?
Uy, ikaw, ba't sinisigawan niyo kapatid ko?
Ay, hindi, hindi. Sino ba kayo, ah?
Di, di, di po namin...
Kapatid ako na ito, bakit?
Kuya niya, mag-ano ka? Kausapin mo, Y G. Ah, yeah, magandang gabi, ah.
Ayoko.
Hindi, ano naman mabait.
Huwag kumain gabi, bakit?
Oh, papunta twenty-nine, meron dito twenty-nine.
Oh, bubulit. Ikaw, ikaw, napakakulit mo. Halika nga dito.
Hmm.
Uy.
Ayoko.
Halika dito.
Uy.
Ba't tinatawian mo ng tomboy kapatid ko? Gusto mo kaltukan kita?
Bakit?
Uy, yeah, wag, yeah, wag, wag, bat, bata pa.
Uy. Ayoko.
Hindi, um, ano yan, mag-best friend yan yan.
Hmm?
Mitch, di ba be- best friend mo to si Y G, Mitch?
Best friend. Best friend mo to? Kulit ng best friend mo ah.
Hindi kasi may... Mag, mag, mag-sorry ka na, mag-sorry ka na.
May bibigay lang naman ako eh. Sorry ba ya?
Shh, uy!
Ay, sorry.
Ano, ano ba yaw? Ikaw, napakaloko mo talagang bata ka eh, no?
Hindi, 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 mal, mal, maloko, maloko lang talaga.
Hindi, may bibi may bibigay lang naman kasi ako eh.
Sabihin mo na.
Ibigay.
Hindi, may ano siya, ibibigay siya ano, let, letter para kay Mitch.
Oo nga. Oo, saan?
Ayun, oh.
Pakita nga ako.
Ba't ganyan na itsura?
Ano to?
Mm.
Uy!
Ano?
Uy, yeah, yeah, wag, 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 wag.
Baka kita eh. Go!
Pasensya na, pas... Tara na, Y G, tara na.
Huwag ka na babalik dito ah.
Hindi, hindi, hindi.
Dahil sa'yo kuya ko eh.
Tara na, tara na, wag na.
Babalik dito, tatakasin ko mga N S dito.
Sabi ko sa'yo, takbo na kuya ko. Baka tawagin pagang niyo yun. T L C.
Oh, bilis, bilis mo. Uy, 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 halika dito. Ba't mo kasi tinawag?
Dahil sa'yo kuya ko. Wala na tuloy.
Uy, ba't mo kasi tinawag?
Naiiyak talaga ako sa'yo. Tara na, umuwi na tayo.
Halika rito, ba't tinawag mo kasing bayaw, ha? Ha? Tikas tinan mo nga may bayaw agad.
Nagkamali ako ng tawag eh.
Best friend ang pinunta natin doon, bayaw ang tawag mo. Ikaw maloko kang bata ko, tawagan kita.
Sorry kuya ko. Oh, sige, tulungan mo ako.
Mais ka.